Sa isa sa mga pinakasikat na kanta ng Beatles, ang I Saw Her Standing There, nag-uumpisa sa linya na, "Well, she was just 17 and you know what I mean. You know what I mean." Alam mo ang ibig kong sabihin. Yes, I know what you mean. Yes. Puro pedophile kayo, Paul McCartney at John Lennon at Ringo Starr at George Harrison. Pero paano pa kaya ang isa sa mga makikilala natin sa drama natin sa araw na ito na may kinalaman sa hindi edad 17, hindi 17, kundi 16. Sa edad na 16, ay nagsisimula pa lamang natuklasin ng mga dalagita ang kanilang sarili. Nagbabagong katawan at yung kilos at kahulugan ng mga tao sa lipunan. Sa 16 ay binubuo nila or binubuno nila ang high school at pinag-iisipan ng kursong kukunin sa kolehiyo. Kasabay nito ay nag-i-enjoy sa mga party with friends, gimmick sa mga mall at anumang masayang aktibidad. Pero hindi ganyan ang karanasan ni Lanie, na sa edad na 16 ay naging isa ng misis.
Hmm.
Hindi po siya maagang nabuntis. Pero kahirapan ang nagtulak sa kanya sa sitwasyon na kailangang magtiis. Dahil sa kakapusan sa buhay ay napilitan ng mga magulang ni Lanie na pasamahin na lamang siya sa lalaki na maraming taon ang tanda sa kanya.
Lanie, ano, hindi ka pa ba tapos dyan?
Malapit na po akong matapos dito, Lola.
Nako, ayusin mo yung paglalaba mo, ha? Kailangan wala kaming makikitang anumang bakas ng mantsa dyan. Kailangang mabango din yan.
Opo, Lola.
Ay, siya nga pala. Nakita ko tong lalagyan ng baby powder.
Lola, ipon ko po yan.
Akala ko walang laman pero nung naalog ko meron pala. Bakit nga pala hindi mo sinasabi sa akin na nag-iipon ka? Ikaw ha? Nagtatago ka ng pera sa akin.
Hindi po ako nagtatago sa inyo, Lola. Nag-iipon lang po ako para sa pambili ko ng gamit sa susunod na pasukan.
Ay nako, matagal pang pasukan kaya akin na muna to.
Pero Lola...
Makakaipon ka pa naman. Kailangan ko lang ng pera ngayon, pambili ng kakainin natin.
Sige na nga po, Lola.
Huwag ka namang hinayang dito kasi kakain ka rin naman sa bibilhin kong pagkain. O siya, bibili na ako ng pagkain ha. Ikaw, bilisan mo na dyan. Kailangan tapos ka na dyan pagdating ko. Tsaka magtipid ka sa tubig. Mahal na ang binabayaran natin sa tubig.
Opo.
Wow!
Wow! Ang daming pagkain, Lola!
Oo nga, dami!
Sarap!
Siyempre, mga apo, masasarap ang mga pagkain hinanda ng lola para sa inyo. <laughs> Kain na!
Yay!
Ah, Lola, nandito na po ako.
O ano, tapos mo na bang maisampay ang lahat?
Opo.
Siya nga pala, nakasalubong ko pala si Aling Tasing kanina. Magpapalaba daw siya ulit sa'yo. Pumunta ka raw sa bahay nila para makuha mo yung mga labada.
Sige po. <laughs> Ah, Lola, ang dami naman pong pagkain binili ninyo. May dinuguan, may lechon paksiw, laing. Tapos meron pang minatamis na saba. Nakakagutom.
Sandali! Hindi yan ang pagkain mo. Sa mga pinsan mo lang yan.
Ha? Eh, ano po yung kakainin ko?
Ayun o, yun. Binukod ko na yung pagkain mo.
Ha? Eto lang po ba? Bakit kanin lang po? Walang ulam?
Yung bagoong ang ulam mo.
Ha? Heto lang po ang kakainin ko?
Eh ano pa ba sa akala mo?
Heto lang po ang ulam ko? Eh di ba po, nagbigay naman po ako sa inyo ng pera?
Bayad mo lang yon sa pagpapatira ko sa'yo dito. Hindi kasama dun yung pagkain.
Lola naman.
Ay bakit? May reklamo ka?
Opo, kasi ang sarap ng kinakain po ng mga pinsan ko tapos ako, eh bagoong lang ipapakain niyo sa akin? Eh kung tutuusin po eh, sa akin naman po yung perang pinambili ninyo ah.
At sumasagot ka pa sa akin ha, Lanie? Hoy, huwag mong isusumbat sa akin yung perang inaabot mo kasi kulang pa yon kung tutusin sa pagpapatira ko sa'yo dito sa bahay. Ngayon, kung ayaw mong kumain ng bagoong, ay pwes, dagdagan mo pa yung perang binibigay mo sa akin. Eh kung ayaw mo naman sa pamamalakad ko, ay pwes, lumayas ka na dito sa bahay. Hindi kita kailangan dito.
Grabe naman po kayo, Lola. Kung tratuhin niyo po ako, parang hindi niyo po ako apo ha.
O ano, kakainin mo ba yung bagoong o hindi? Kung ayaw mo, o di wag. Ihahalo ko na lang yan sa lulutuin kong binagoongan mamaya.
Grabe makatrato si Lola sa akin. Parang hindi niya ako apo. Sa totoo lang, malapit na ako mawala ng pagtitimpi. Umasenso lang talaga ako sa buhay. Kakalimutan ko lahat ng mga kamag-anak ko. Lalo na si Lola.
Oh, may kumakatok sa pinto. Ikaw na tumingin, kakain na ako.
Opo, Lola.
Lanie.
Inay! Hali po kayo. Pasok kayo.
Lanie, sino siya?
Lola, si Inay po.
O, ay, anong ginagawa niya dito? Inay, nandito lang po ako para kumustahin ang anak ko. Ay, nako! Tamang-tama, kunin mo na yung anak mo dito para mawala na ako ng konsumisyon.
Inay, kunin niyo na po ako dito.
Teka, bakit naman? Binibigyan mo ba ng sakit ng ulo ang lola mo?
Hindi po, Inay. Nagpapakabait naman po ako dito. Saka, nagbibigay naman po ako ng pera sa kanila.
Nagbibigay ng pera? Ibig sabihin, pinagtatrabaho ka ni inay?
Hindi naman po. Ako naman po ang kusang naghanap ng ikabubuhay ko. Kaso po, Inay, si Lola po kinukuha po niya yung lahat ng kinikita ko tapos minamaltrato pa po niya ako. Parang hindi po apo ang trato niya sa akin.
Hoy! Ano ba yung narinig ko, Lanie? Ulitin mo nga yung sinabi mo!
Inay, si Lola.
Inay, bakit niyo naman po minamaltrato si Lanie? Hindi ko minamaltrato yan!
Lagi po akong ginugutom ni Lola. Kung hindi po bagoong eh, toyo at asin lang po ang pinapaulam niya sa akin.
Abay, walang hiya ka talagang bata ka! Inay naman, bakit niyo naman po tinatrato ng ganun si Lanie? Apo niyo rin po siya. Alam niyo, kung sisiraan lang ako ng anak mo sa'yo, eh mas mabuti pang kuhanin mo na siya dito. Isama mo na yan sa probinsya. Ayoko nang tumira ang batang yan dito. Ayoko nang makita pa ang pagmumukha ng babaeng yan. Walang utang na loob. Ay, sige po, inay. Kukunin ko na po si Lanie. Isasama ko na po siya pabalik ng probinsya. Pagpasensyahan mo na ang bahay namin, Lanie. Alam kong maliit lang to kumpara sa bahay ng lola mo.
Ayos lang po, Inay. Mas gusto ko nga po dito kaysa doon kina Lola. Aanhin ko naman po ang tumira sa malaking bahay kung puro mga halimaw naman na nakatira doon.
Huwag ka nang magalit sa lola mo.
Pagkatapos po ng lahat ng ginawa niya sa akin, hindi ko po maiwasang hindi magalit sa kanya. Sinusumpa ako, Inay. Hinding-hindi na ako babalik doon.
Oh, si Lanie ba yung kasama mo?
Oo, dito na siya titira sa atin.
Ay, mahirap na nga ang buhay natin dito tapos nagdala ka pa ng panibagong palamunin.
<sighs> Huwag po kayo mag-alala, Tito. Hindi po ako magiging pabigat sa inyo. Tutulong po ako dito sa mga gawaing bahay. Maghahanap din po ako ng pagkakakitaan dito.
Eh, mabuti naman kung ganon. Eh, siya nga pala. Eh, total, dito ka natitira. O, itong pera. Bumili ka ng 3 kilong bigas sa palengke. Tapos ibili mo rin ako sa tindahan ng isang kahan ng sigarilyo, ha?
Oh, sige na, Lanie. Sundin mo na ang pinag-uutos niya sa'yo.
<sighs> Okay po. Bibili na po ako sa palengke.
Masarap pala magluto tong anak mo, Lara.
Bata pa lang kasi si Lanie, tinuruan ko na siya magluto.
At saka nahasa din po ang kaalaman ko sa pagluluto simula nung tumira ako kay na Lola. Alam niyo naman po, hindi po ako pinapakain ni Lola ng mga lutong pagkain niya kaya ayun, sariling sikap po talaga ako nun.
Ah, siya nga pala. Ngayong kasama na kita, anak. Tutulungan kita sa mga gastusin mo sa pag-aaral.
Mag-aaral ba yang si Lanie? Pagtrabahuin mo muna yan para naman makatulong siya sa atin. Alam mo naman ang hirap ng buhay natin. Yung mga anak natin, Lara, hindi na natin mapag-aral. Siya pa kaya?
Inay, huwag niyo na pong alalahanin ang pag-aaral ko. Magkakaroon naman po ako ng trabaho kaya ako na po ang bahala sa mga gastusin ko sa pag-aaral. At saka sa public naman po ako pumapasok kaya hindi malaki ang nagagastos ko.
Ah, sige anak, pasensya ka na ha.
Wala po yun. Naiintindihan ko naman po kayo ni Tito. Di bale, kapag nakaipon na po ako, pag-aaralin ko din po ang mga kapatid ko.
Ah, Lara, kung ganyan kabait ang anak mo eh, wala tayong magiging problema. Eh, ikaw, Lanie, pagbutihin mo ang pag-aaral at pagtatrabaho mo ng sa ganun, eh, umasenso naman ang mga buhay natin.
Sige po.